Good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay nandito tayo ngayon sa I A. Ay ang sama-sama ng weather guys. Ayan, nandito tayo sa I A at walang <laughs> yung kasama ko nagtago. Yan guys. Napakasamang weather ngayon guys. Oh. Ang sama ng weather. Mahangin. Oh. Ah, ang daming barko ngayon guys. Masang masamang weather, wala pang kuryente. Kaya hindi kami ngayon makaka-breakfast dahil walang kuryente.
Nag-live ka?
Hindi. Video.
Record?
Video.
Bayan sa pila.
Pila yan.
Ha?
Pila.
Pula?
Oo.
Yung pinto na pula?
Pila yan. Lahat man dito bila. Walang bahay dito. Paano kaya nila nagagawa itong mga bahay dito sa tuktok
Ano?
Pixie daw. Ang sira ulo.
Ano yun?
Malay ko dun.
Katamaran dito no, yung yate na ano, pula.
Oh.
Minsan lang, yan na yung daming katamaran.
Isa lang katamaran dumadaan dito. Pero madaming ano, mga maliliit na boat.
Ayan no, diba katamaran yan?
La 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 la.
Sabi ni Pinipix, inanon mo na ba yung ano mo? Yung dun sa dula pa ba, sa baba?
Saan pala ba?
Yan ba yung puti? Kaya makapiyara doon. Sa loob. Yung ginawa natin.
Ah! Ginawa na niya?
Ano,
Ah, pinictura niya? Ay!
hindi pinakita.
<laughs> Nakita niya. Gawin ko lang tong three minutes. three minutes. Ay, ito ang araw na ito ay napaka-bad weather. Walang katao-tao.
Sila sweet oh.
Ha? Oo nga, may breakfast dyan sa kabila.
Ay, hindi. Ano daw? Half, may dalawang line. Linya ng ano, kuryente.
Ah, pero dito sa atin walang kuryente.
Doon sa atin, doon sa ano, yung nasira yung ano. Nasirang poste.
Oo nga. Okay, guys. Thank you for watching. God bless.